Si Jesus Crispin Boying Catibayan Remulla ay isang kilalang politiko at abogado mula sa lalawigan ng Cavite. Ipinanganak siya noong Marso 31, 1961 at kilala bilang isa sa mga prominenteng lider sa larangan ng pamahalaan. Bago siya naging Ombudsman ng Pilipinas nitong 2025, nagsilbi siya bilang kalihim ng Department of Justice sa ilalim ng administrasyon ng Pangulo ng Pilipinas. Bukod dito, dati rin siyang kinatawan ng Cavite sa mababang kapulungan ng Kongreso at nakipagsilbi bilang gobernador ng Cavite. Sa loob ng kanyang mga taon sa serbisyo publiko, ipinakita ni Remulla ang kanyang dedikasyon sa pagpapatupad ng batas at pagbibigay ng hustisya sa mamamayan. Si Boyeng Remulla ay anak ng yumaong Juanito A. Remulla Sr., isang dating gobernador ng Cavite, kaya't hindi na nakapagtataka na nasundan din ng kanyang mga anak ang yapak ng kanilang ama sa larangan ng politika at serbisyong publiko. Si Boyeng Remulla ay may ilang anak na unti-unti ring nakikilala ng publiko dahil sa kanilang propesyon at papel sa lipunan. Ang kanyang panganay na anak ay si Juanito Jose Remulla III. Siya'y naging sentro ng balita noong Oktubre 2022 matapos na maaresto dahil sa kasong may kaugnayan sa ipinagbabawal na gamot. Gayunpaman, matapos ang masusing paglilitis, siya ay nahatulang walang sala ng Korte ng Las Piñas noong Enero 6, 2023. Sa kabila ng kontrobersyang ito, ipinakita ng pamilya Remulla ang kanilang pagtitiwala sa proseso ng hustisya at mismong si Boyeng ay nagpahayag na hindi niya ginamit ang kanyang kapangyarihan upang maimpluwensyahan ang kaso ng kanyang anak. Ang isa pang anak ni Boyeng ay si Crispin Diego Ping Remulla. Si Ping ay kasalukuyang nasa larangan din ng politika at pumalit sa kanyang ama bilang kinatawan ng ika-7 distrito ng Cavite noong 2023. Kilala siya sa mga proyektong tumutugon sa pangangailangan ng kabataan at mga mamamayan sa kanyang distrito.
Mayroon din siyang anak na si Francisco Gabriel Abing Remulla, na sa kasalukuyan ay gobernador ng Cavite. Tulad ng kanyang ama at lolo, ipinagpatuloy ni Abing ang tradisyon ng serbisyo publiko ng kanilang pamilya sa pamamagitan ng mga programang nakatuon sa kaunlaran ng probinsya at kapakanan ng Caviteño. Isa sa mga anak ni Boyeng ay si Lea Remulla, na hindi gaanong aktibo sa politika. Ngunit kilala sa kanyang anak na si Dia, isang tanyag na mang-aawit at beauty pageant title holder. Sa pamamagitan ni Lea at Dia, naipapakita rin ng pamilya Remulla ang kanilang kontribusyon sa larangan ng sining at kultura. Ang isa pang anak ni Boyeng ay si Jacinta Remulla, na ayon sa ilang ulat ay naglilingkod bilang Vice Mayor ng Naic, Cavite. Sa ganitong paraan, halos lahat ng anak ni Boyeng ay may ambag sa kani-kanilang larangan, mula sa pamahalaan hanggang sa sining at serbisyo publiko. Makikita na ang pamilya Remulla ay isang pamilyang may matibay na tradisyon sa serbisyo publiko, mula sa kanilang amang si Boyeng hanggang sa kanyang mga anak na sina Ping, Abing, Lea, Jacinta at Juanito Jose. Malinaw ang kanilang dedikasyon sa paglilingkod, pagpapaunlad ng Cavite at ng bansa. Sa kabila ng mga pagsubok at kontrobersyang hinaharap, ay nananatiling matatag ang kanilang pangalan bilang isa sa pinaka makabuluhang pamilya sa politika ng Pilipinas. Mag-subscribe sa channel na ito para sa mga videong kahihiligan ninyong panoorin. Bisitahin rin ang iba pa naming mga video sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasama.